Nagsagawa muli ng operasyon ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation o SAIC ng DOTR sa bahagi ng EDSA Santolan Station. Isang ambulansya huli matapos dumaan sa EDSA busway na walang sakay na pasyente. Si Ryan Lasiga sa detalye live. Ryan? Alam mo, Dayan, aminado bang mali, inisyohan pa rin ng tiket at pinagmulta ang mga motoristang iligal na pumasok sa EDSA Busway sa bahagi ng EDSA Santolan kaninang umaga. Lesson learned. Ito na lamang ang nasambit ng motorista nito matapos parahin ng mga tauhan ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation o SAIC ng DOTR sa bahagi ng EDSA Santolan Station kanina. Usad pagong daw kasi ang dali ng trapiko kung kaya't nung makita niya na maluwag sa EDSA Busway ay pumasok siya. Pero wala naman daw siyang balak na magtagal dito ang problema, wrong timing dahil pagkapasok pa lang niya sa linya ng busway, huli agad siya ng operating team. Wala, matuto na lang sa pagkakamali. Wala, eh, mali talaga ako eh. Huli din ang isa pang motorista nito na nagmamadali pumasok sa kanyang trabaho sa Pasig, gate niya. Bago pa lang siya na gumagamit ng motorsiklo, kung kaya't di niya alam na bawal pala siya sa busway. Hindi mapasok pa sa Ed, sa busway, parang niliwas ka sa traffic. Okay. kasi hindi madali lang din ako eh. Ang ambulansya naman na ito, pauwi na sa Bacoor nang makitang halos walang dumadaan sa Edsa Busway. Dahil dito, naisipan daw ng driver na dito dumaan para mapabilis ang kanyang biyahe. Walang dalang pasyente kung kaya binigyan din siya ng violation ticket. Paano sir? Edo. ilang buwan pa lang kasi ako dyan sir. Ay ganun po. Pero madalas po ba kayong dumadaan dito sa busway? Hindi po. Ngayon lang po ako napadaan. Ngayon lang napadaan. Tapos natikitan ko, sir. Anong, ano masasabi nyo? Kapag-iusap nyo ba? Wala tayong magagawa. Kung tikitan nila. Disregarding traffic sign, ang kanilang violation na may multa na limang libong piso. Layan mula sa bahagi ng Santalan uh, Santolan Station ay uh, ito sa mga motorista na may balak dumaan sa the Busway. Lumipat dito sa may bahagi ng uh, Ortigas Station ang mga tauan ng saik. Kapag kung ayaw niyong makapagbulta ng limang piso, kung hindi kayo authorized na dumaan sa busway, abay, wag niyo nang tangkain pa. Samantala sa lagay naman ng trapiko, sa nakikita mo din dito sa aking likuran, yung southbound lane ay uh, dahil patapos na ngayong rush hour, maluwag na ang daloy ng trapiko. Halos ganun din yung sitwasyon sa bahagi ng northbound lane. Dayan. Maraming salamat, Ryan Lesigas.